Alam nyo ba mga sabongista na ang sikreto para mas dumami ang itlog ng inyong mga inahin ay hindi lang nasa tamang pagkain o mga suplemento. May kinalaman din dito ang liwanag. Oo, simpleng liwanag lang pero kayang-kaya nitong gawing exciting ang bawat araw mo. Tara, alamin natin ang sagot na siguradong makakatulong sa inyong pagpaparami ng mga sisiw. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Sa video na to, meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na nagmula sa katanungan ng isa sa ating mga followers. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ng lahat sa panonood ng ating mga videos. Ganon din sa lahat ng ating mga dati at mga bagong subscribers. At kung ngayon ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future video. So ang tanong sa atin ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, bakit nga ba mas dumadami ang mga itlog ng mga inahin kapag mas mahaba ang oras ng liwanag? Lalo na kapag pinaiilawan pa sila sa gabi. So sasagutin ko yung tanong mo base lang sa aking karanasan at sa limitasyon ng aking nalalaman. So alam niyo ba talaga kung bakit nga ba mas dumadami ang itlog ng mga inahin kapag mas mahaba ang oras ng liwanag o kaya naglalagay tayo ng dagdag na ilaw para sa liwanag sa gabi? Simple lang yan. Pag-usapan natin ito ng malinaw at madaling maunawaan. Tara, simulan na natin. Ang mga inahing manok natin, kapag mas maraming liwanag, mas gumagana ang katawan nila para maglabas ng mas maraming itlog. Sa madaling salita, ang katawan ng mga manok ay tumutugon sa haba ng araw o liwanag na natatanggap nila. Tinatawag itong photoperiodism. Pero paano nga ba nangyayari yan? Ganito yan. Kapag ang liwanag ay tumama sa mata ng mga inahin, nagpapadala ito ng signal sa utak nila, partikular sa tinatawag na pineal gland at hypothalamus. Ang dalawang ito ang nag-uutos sa katawan ng manok na gumawa ng mga hormones na nagpapasimula ng paggawa ng itlog. Ang mga hormones na to tulad ng follicle stimulating hormone at luteinizing hormone ay tumutulong sa pagbuo ng itlog sa loob ng katawan ng mga inahin.
Kapag ka tuloy-tuloy ang liwanag, tuloy-tuloy din ang paggawa nila ng mga itlog. Ngayon, paano naman kung maikli ang araw tulad ng tag-ulan o taglamig? Simple lang, lagyan natin sila ng ilaw. Ang tamang lighting program ay 16 na oras ng liwanag at 8 oras ng dilim. Sa ganitong paraan, parang araw-araw ay tag-init para sa kanila. Pero isang paalala din, no, na hindi lang liwanag ang kailangan nila. Kailangan din nila ng tamang pagkain. Bigyan natin sila ng feeds na mayaman sa calcium para sa malalakas na shell, protein para sa pula ng itlog at vitamins para sa siguradong malusog sila habang nangingitlog. Papaalala ko din na huwag sobra-sobra ang ilaw. Kapag stress ang inahin dahil sa sobrang haba ng liwanag, pwede namang numipis ang shell ng kanilang mga itlog o bumaba ang kalidad nito. Sundin lang ang tamang lighting schedule para healthy pa rin sila. Kaya kung gusto nyong dumami talaga ang mga itlog ng inyong mga inahin, siguraduhin lang na sapat ang liwanag na natatanggap nila araw-araw. Tandaan lang na tamang liwanag at tamang pagkain ang susi sa masaganang produksyon ng mga itlog. Sana nasagot ko ng maayos yung tanong ng ating isa sa mga follower natin. Maraming salamat sa panonood nyo ng video na to. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang tips sa pagpapalaki at pag-aalaga ng ating mga manok. Hanggang sa susunod na episode natin, alagaan nyo lang ang inyong mga inahin at tiyak na aani kayo ng mas marami pang mga itlog. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.